Mapagpalang araw mga ate, kuya. Yang puno na yan na nasa picture ay puno ng pomegranate o granada kung tawagin sa atin. At naisipan kong imarkot. Ang soil media na ginamit ko dyan ay coco peat at hinaluan ko ng konting compost at inilagay ko sa plastic ng yelo at saka ko binalot sa puno. Pero bago ko balutin ay kinayod ko muna o binalatan ko yung puno ng mga 1 inch. Tapos saka ko binalot yung soil media, binasa ko muna at pagkatapos ay binalot ko pa rin ng itim na plastic para proteksyon sa sobrang init. At binalot ko siya ng March 26 at ngayon nga ay April 24, so 29 days. At naisipan ko na i-check kung meron ng ugat. At ito nga, nakita naman natin sa video na nagkaugat nga at napaka lulusog ng kanilang ugat. At nakalimutan kong banggitin kanina, bago ko pala balutin yung part na sinugatan ko na mga 1 inch ay kumuha ko ng dahon ng aloe vera at ikinuskus ko dyan.
Pa po itong
So isa yon sa dahilan siguro kaya naging maganda at mabilis na nagkaugat.
2 inches na to. Ano muna.
May mga nabibiling pampaugat o root grower o root enhancer ba tawag doon.
Kapal ng ugat.
Pero sinubukan kong gumamit ng aloe vera kasi napanood ko lang din sa YouTube.
Ito, harvestin ko na.
So madali lang pala mag-propagate ng mga tanim natin gamit ang aloe vera. Kailangan lang matyaga nating intayin ng 1 month o mahigit pa upang mag-ugat yung halaman o mga tanim natin na nais nating padamihin. So ayan, no, kitang-kita naman sa video na ang ganda ng kinalabasan ng aking ginawang markot. So itatanim ko na to maya-maya. At ayan na nga, nailipat ko na siya.
At susubukan ko ring imarkot yung ibang tanim ko, yung tanim kong guapol, kiat-kiat at sa kalamansi. So hanggang dito na lamang, na-share ko lang para maituro natin sa ibang mahilig ding magtanim na kagaya ko. Salamat sa inyong panonood. God bless.